Inaabutan pa kaming pailay lang sako dito sa Barangay Bustos, Bulacan. Ah,
Panalo, bigat na bigat sila doon.
ang inaani po ngayon ay umabot ng ilan, sir?
thirty-nine.
thirty-nine kaban.
Dati twenty-seven lang.
Nada. Samantala nung nakaraang wet season, twenty-seven kaban lang po. So ginamitan po ito ng ano, ng biosoil. Tatlong litrong biosoil para sa three thousand square meter na taniman ng palay.
three thousand.
Ang variety po na ginamit ay S L thirty-nine. Ah, palos parehas, parehas. Parehas yung bilang ah. S L thirty-nine, thirty-nine na kaban din. <laughs> So mamaya po kausapin natin yung ano, nag-alaga ng lupa.
Eto siya, pwede mo na yung nag-alaga.
Ah, okay. Si ano, Sir Leo po. Ah, kami po yung nag ano, nag nag-provide ng ano, ah, soil conditioner kay Kuya Roger.
Nag ano nito. Ah, niyang mm.
Ano masasabi niyo, sir, sa ating ani ngayon?
Maganda ani ngayon. Yung pagkakabomba ko niyan, tingin ko na patay ko yung mga insekto sa lupa.
Minadali nga nila kasi isang linggo pa daw itong palay na ito dapat bago ano.
Yung gu- gumanda siya dati kung umani to, ano lang eh, twenty-seven lang.
Oo.
Eh ngayon naka twenty-nine. Eh twenty-nine yung thirty-nine.
thirty-nine kaban. Sa estimate mo, sir, mga ilang, anong, ano yung sukat ng, anong, ilang kilo kaya palagay mo?
Ah, yung laki ng lupa na to?
Sa lupa, three thousand nga, sabi.
Mga three thousand to.
three thousand square meter. Pero yung estimate mo, sir, sa bigat ng timbang,
Ah, mga tingin ko dito mga sixty.
sesenta.
Oh, sixty.
Wala bang bukas? Wala bang naiwan doon sa ano? Para makita sana natin yung butil ng palay.
Oh.
Ayan, meron pa ba dyan sa sako?
Wala eh. Ano, etong ano na to, ano to eh. Yung pinaglaglagan lang to na ganito.
Ah.
Kaya dapat yan lang yung pinaglaglagan niya yan dyan.
Ito, ito, ito mismo yon. So, hindi, wala pa naman nahalo na iba, ano?
Wala pa.
Ito lang.
Mm, ay, nalaglag siya. Kaya medyo magilik eh. Nahulugan siya ng ano.
Laglag lang yan, kaya madumi yan.
Kaya madumi eh. Laglag lang to, sir.
Okay lang, at least kahit papaano meron tayong ano, sample.
Oo.
Pero, sakto lang to. Sakto lang yung halos eighty-five percent nga lang to, ano?
Oo.
Ang hinog niya.
Mm. Mm.
Sakto lang yung mag-harvest mo, ano?
Mm.
Tapos si tatay, ay si sir, siya yung ano, ah, nag-operate ng halimaw na tinatawag.
Siya nag uh, halimaw nito.
<laughs>
Mm.
Ah, di, di ilan yung ano, porsyento nila dyan?
Ah, apat?
Apat.
Oo.
Ah, sa, kada sampo, isa.
Oo.
Ah, ayun.
Nine.
thirty-eight ang nag ka na.
Oo, kulang ano.
thirty-eight din ang hulas ko.
<laughs>
Palagay mo sir, may ano natin to, may re-recommenda natin to sa mga taga rito, mga nagpapalay.
thirty-eight ang nag thirty-eight din eh.
Ah, pwede ano, testingin nila para makita nila yung ano ng resulta ng no oo.
Para makita rin nila yung resulta, yung magiging ani nila pagka ginamit nila yung biosoil, ano po?
Ngayon lang din ako nakagamit 'to.
Oo sir, kasi ano, bago lang to sa ano, bago lang po dito sa Pilipinas, wala pa kami isang taon eh.
Ah, wala pa.
Oo, kaya eto nga, ah, buti kahit papano,
May natestingan.
um, pumayag si Kuya Roger na ano, gawing ano, <laughs> demo farm tong farm niya. Hindi na natin inabot masyado. Tatabi lang natin yung sample natin, ano. So ayan po. Kinarga na po yung ano, thirty-nine na kaban. Galing sa three thousand square meter. Ay sir, kayo po pala yung operator ng halimaw. <laughs>
May operator eh, ako lang ang
Kanya yan, kanya yan.
Ah, kayo po yung may-ari.
ako doon.
Lalayo sir. Okay lang ba sir, mag-video ako? Ah, nagkakala po kasi kami ng mga testimonial ng mga farmer na gumamit ng aming produkto. Ayan, ayun sir, ito yun.
Ay, yung ano,
Ingat tayo. Ay.
pwede pa yun sir, may schedule naman yun, may ano naman yung ano
<laughs> Ito yun sir. Ayan, sample. Ayan yung ano. Ayan yung packaging namin sir sa one liter. Pero meron kami niyan sir talaga five, five liters sa isang, isang galon bali yun. So, ang halaga nun sir, apat na libo.
Ah, yung one gallon.
Opo, good for ano na yan sir, one hectare.
Eh, di ito, one two, parang gano'n. O, one.
eight hundred.
eight hundred po ang isang litro.
Good for one hectare na, hindi pa rin.
Hindi, good for uh, one thousand, two thousand square meter.
two thousand. two thousand square meter.
Ah, yung one gallon per hectare na.
Opo, per hectare na po.
Opo.
five, five liters po.
five, five liter yun.
Oh, yes sir.
De four thousand ang ano, ang consume ng isang hektarya.
Opo.
Parang dalawang ano lang ah, dalawang urea at kalahati lang.
Oo sir.
Eh, hindi, ang tanong ko, gagamit pa rin tayo ng urea sa fourteen.
Ah, depende sir sa obserbasyon ng pa- farmer. Pero sa iba sir, tulad nito, gumamit siya ng isang balding fourteen, triple fourteen. Ang nagastos niya raw. Isang balde lang na triple fourteen.
Matagal na ba ginagamit?
Ano pa lang to sir? Ah, actually sir, pangalawang cropping na po ito. Ngayong dito sa Pilipinas sir ha, dito sa farm na ni Sir Roger, unang beses pa lang po. Pero sa ibang lugar po, pangalawang cropping na po ginagamit.
Nung nakaraang wet season tapos ngayong ano, dry season po.
Hindi naman ako pwedeng mag-full focus agad uh, ano. Kailangan may ano muna. Eh, eh, mahilig ako experiment eh.
Trial, trial lang.
Oo,
Yes, sir.
Opo, opo.
sir, try mo naman.
Halimbawa, five hectare, halimbawa three or four.
Mm. Opo, opo, opo.
Ah,
Pero yung seventy-two hectare ko, hindi ko pwedeng gamitin agad.
Oh, hindi mo naman sir.
ang kagandahan niyan, sir, meron tayo pong ano, magsusupport naman na agriculturist.
Para masubok mo muna. Sa technical support naman sir, anything naman ma-support namin.
Ma
Okay, sige. Bago mag-June,
Apo.
Bago mag-June, sir. So, limang galon mo,
try natin.
Kunin mo yung contact person ni sir.
limang galon, sir. Si Sir Marvin na yung contact
Ay, sir,
Alam na ni Sir Marvin.
niyan. Oo, si Sir Marvin.
ah, sir, si kuya nang bahala.
Kay Sir Marvin yan eh. Oo, sige. <laughs> Ano, sir, ano, napansin nyo sa mga butil ng palay natin?
Pandi area ko. Ang napansin ko nga, yung S L thirty-nine sa Pandi, hindi umani ito eh.
Ah.
Kasi dini, dini maganda eh.
Pangit nga daw.
Ang isang hektarya ron, forty-eight, fifty-two, kay ganda-ganda tingnan.
Anak ng, ang layo.
Tapos si Ria, three thousand thirty-eight.
Al
Kaya nga sabi ng ka-J C kanina, pag ika maganda ka na nito, eh maganda nga eh kasi.
ang ganda sir, ang puti, in hybrid, ang inbred bandang Rizal po inbred, ang siya hybrid naman po.
Hindi ma...
Sabi nga sir, doon ano eh, sa meter, thousand square meter, inaano niya seventy-six kaban.
Sa kami, pala, hindi rin wala kang bayar.
At palay wala pa po tayo, ko lang po, sige Sir Marvin.
Alay, mababa
Sabi ko sa mga
Po sir.
Mahirap po eh.
buyer, sa inyo pera niyo, akin pa. Yung
Ay, sir, talagang hold na nila yung pagbenta.
tapos na, nasa ten thousand. Kaya pwede yung wari pasyal, meeting suit.
Sir, pagka simula kayo, igag namin kayo.
Gaya po na, hindi, ganun nung last week, kada hindi ah, meron din.
Sir, kayo layer.
Hindi ko pero mo, lima sa kaya ka, sabi may bagyo, may pag pala shoot mo sa sad.
Ah, ang galing. Ang galing. Hello. Opo.
Oo nga.
Acid. Laki.
Eh, one forty twice. Ah, hanguin mo sa hapon, salangan mo ulit, bukas ang ano, de ano rin, alo, more than
Two, two eighty din.
To.
to, ay, um, more or less uh, three hundred.
<laughs> two eighty din.
three hundred.
three hundred din.
Ah. Eh yun, sana po ano, no, we're looking forward na masubukan niyo po yung biosoil namin, ano?
Okay.
Try natin i Sir Mark.
Opo.
Andito naman si Kuya.
Ah.
Ma, pag, pag kailangan mo naman sir ang technical, kung may mga katanungan.
Baka dede tayo sa labas na may babae, maganda
Ay,
Pwede rin.
rin.
aba, aba.
Ayun.
Ay, matitreat nyo kami malamang nun, sir. Malaki matitipid mo sa amin, eh. Malaki matitipid.